So ayan mga kabahay, may share lang din ako sa inyo tungkol dito sa ating kisame na ginamit namin na pang shadow gap, ganon. Teka, eto. Bali ginamit nga pala naming shadow gap. Ano yan? Ah, bali plain sheet yan, yung plain sheet na may pinturang harap likod, kabilaan na. Kasi kung wall angle natin nang gagamitin, ano ba, wall angle, pagsasapinin natin, matrabaho. Tapos pipinturahan mo pa, marami pang proseso. Di tulad kasi nito, nagpa-bend kami. Ayan, nagpa-bend kami ng plain sheet na may kulay ng puti para wala nang re-repair mo pa ang ano sa pintura, wala nang ganon, di ba? Ayun, share ko lang ba to? Baka sakaling makatulong lang din sa inyo. Tapos, halimbawa, may nakapansin kayong mga siwang na ganyan. O, isisilicon na lang natin yan. Silicone na um, paintable na silicone. Ito yan, bali ganito mangyayari dyan. Bali ganito mangyayari. Nagpa-bend kami ng plain sheet na harap likod. May kulay na, may pintura na, para sa ganun din na kami magre-repair pa. Pabend kami ng, ang sukat nito, one inches, one inches. Tapos ito, one inches. Pero ito, dapat kung ano yung uh, kapal ng ating metal paring, that sukat na sukat siya. Halimbawa, ito. Kasi ito yung pinaka ilalim niya, o ito yung pinaka makikita natin. Ito naman yung nakatago. Ayan. Kailangan pag nagpa-bend kayo, sukat tong metal paring natin. Ayun, o. Dahil dito na natin ipapatong yung metal paring natin sa shadow gap natin. Ayan. Nakita nyo, flat lang siya. Flat lang yung dulo, okay? Kasi kung mag-wall angle ka, halimbawa, ito yung gagamitin natin. Halimbawa, ito. Pagsasapinin pa natin, di ba? Doon pa lang matrabaho na eh. Eh, pipinturahan pa natin. Papatungan pa natin ng hardiflex na kaliit-liit, manipis, di ba? Siyempre, papatungan mo dito, kalima, rek. Di mo naman kasi pwedeng i-re-rekta ang pintura. Nalugan yan. Babakat sa pintura yan, siyempre. Di tulad nito. Oh. Diba? Tapos, tapos na agad. Ito, share ko lang to mga kabahay para lang kung halimbawang magsha-shadow gap kayong katulad nito. Ayan. Diba?
Tutukan natin para mas maganda. Ayun o. Pinaka-shadow gap namin. Yan. Ibig sabihin ito, pagkapatong ng pagkapatong ng ating gypsum board, pagkapatong natin ng gypsum board, alam tayo re-referin doon. Meron man, maliliit na parte na lang. Diba? Ulitin ko lang ang mga kabahay, itong shadow gap natin. Ganito kasi mangyayari niyan. Itong malabong kulay, yung nakatago. Ibig sabihin, yung nasa taas ng pinakisame natin na hindi na makikita ng tao. Ito naman yung makikita ng tao. Yung mas malinis na pintura. Ibig sabihin, mas uh, maliwanag na pintura. Ganito na ang mangyayari niyan pag in-install natin. Pag ganito siya, siyempre. Yan. Pag ganyan naman siya. Ayan, pag ganyan. Ayun yung makikita ng tao. Yung pinaka-shadow gap na to. Yung pinaka-kanal na to. Okay. Kaya ako magsha-shadow. Kasi may nabibili naman sa ibang kuwan ng ganito. Kaya lang, siyempre may presyo rin. Di tulad nung ikaw na lang mismo magpapabend ka. Gan ganon. Diba? Makatipid ka. Tipid tips lang ba to mga kabahay? Hmm. Ang kagandahan pa dito, talagang, ayun nga, hindi mo napapatungan ng hardiflex, di mo na pipinturahan, di, di mo na kukuwit-kuwitin ng masilya. Ito na siya, malinis na nga siya eh. Ah. Saka yung pinakasulok niya talaga makukuha nyo diretsong diretso. Uh, malinis, uh, walang lukot, ganun. Tapos, sa valence board natin, ang ginamit namin, hardiflex na nine millimeter yung kapal. Kasi pagka ginamit nyo hardiflex lang dito na manipis, maaaring mabiyak. Mabiyak sa bigat na, halimbawa kahit kurtina man lang, lalo, halimbawa ganito. Yung taas na yan, yung bigat ng kurtina na yan, pag hardiflex na manipis lang ay back job yan, mga kabahay. Ito nga pala yung malulupit natin mga katrabaho.
Tapos sa kisame, siyempre sa pagpaparing, lagi nating aalagaan sa bit-bit para matibay siya, hindi yung kakalampag, ah, di kumakalampag. Lagi tayo may bit-bit. And tulad niya, no, alagaan natin sa bit-bit para yung paring natin di pumapagpag. Tulad niya, no, mas magandang, mas mag, mas maraming bit-bit, mas maganda. Mas sigurado yung trabaho natin. Yan. So ayan mga kabahay, siningit ko lang yung sa shadow gap nga natin. Um, ma maaaring baka sakali naman na makatulong sa inyo tong tip na to. Yun. Na magpabend na lang tayo ng plain sheet kaysa yung mag-wall angle pa tayo, pagpapatungin pa natin, tas kukuwit-kuwitin natin ng masilya o et cetera. Maraming trabaho pag gano'n. Di tulad nito, bend na lang natin, pabend tayo. Okay na. So yun lang mga kabahay. Sana makatulong. Salamat.